Manay sanay da. Oh, di, deklarado ang pagkuan ni Ate Daisy.
Hello! Good afternoon, everyone. Andi dito kami ngayon sa Palao Beach. Nagkasundo-sundo ang mga dabarkads na maliligo daw muna sila bago kami umalis ng Bakhaw. Barangay Bakhaw. <clears throat> Ito ang aming mga ano, baon. Ayan. Ito ang mga dabarkads. Oy, dabarkads, pati Madiilin, waray pa. Oh, Madiilin ngani.
Oo, nawawala yung ano namin, ibang dabarkads. Nawawala.
Hi Madiilin ngani kuan, Arlene. Sus, kay missing ko dinhi duha. Ito ay pinsan ko. Ito ang nagluluto ng inihaw na isda. Oh, wow. Grabe, yummy yan. Tapos, mayroon pa kaming ano doon. Ayan. Mayroon pa dito. Ayan. Isda. Ayan, ayan. Wow, may saging. Grabe, dami. Pinya, marami kaming baon.
Ada naman ini, raid lang, raid, Husay.
Ayan. Ayan, oh. Ayun, may kanin pa. Ayun pa, may
manok. Sabaw, manok. Oh.
Manok na Nilaga.
Ang sarap. Ang sarap, oh.
Oh. Mamaya, dito kami mamaya kakain kasi hindi kami nakadala ng mga plato.
<laughs> Magkakamayan.
Kamayan na lang, kamayan. Boodle fight, boodle fight style.
Paghaon na.
Boodle.
Magbo-boodle fight kami. So, ang sabaw nun, ilalagay namin sa baso, kanya-kanyang higop. Ayan.
Ha? Ilalatag na.
Oh. Ito ang aming mga dabarkads. Oh. Anong sa inyo, mga dabarkads? Hello! Ang aking mga, wow!
Hala, wala na kita kaon.
Welcome to the clubs and Sus, maganda talaga itong ano ngayon, kay waray bata. Wow. Oh, maganda talaga.
Mga tigulang lang.
Mga tigulang lang. Walang bata na nakahalo. Puro, puro mga senior. Ito lang ang hindi senior. Oh, si Maripe, ewan ko kung nasaan na yun.
Maripe, ada na kanda Uming ni Maripe.
Siguro sabi ni Maripe, "Aalis muna ako kay parang ako lang ang teenager dito. Mga senior yung aking mga kasama."
Aga amin eh, ano time ini mga senior?
<laughs>
Time ini namon. Dali na, dali na, magkuha na kita.
Okay.
Oh, mag-pray, ani.
Aday, oh, madida, Ilma.
Sige, mag-pray muna kayo. <clears throat> Dali, ngadi.
Ha?
Paarangayi la ani ito dida.
Kay turingan, ano?
Kay turingan ito. Kaanay kita didi mag-pray.
Oh, sige na, mag-pray na, didi anay na.
Sige. Sa ngaran sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, bendisyoni ini nga grasya nga amon nga nakakarawaton, nga hinaot makahatag ini hin kadasig, kabaskog han amon panlawas. Nga hinaot unta, Lord, giyahan mo kami han mga mabuti nga buruhaton, tagaan mo kami han maupay nga panlawas. Tungod kan Kristo nga amon Ginoo.
Amen.
Dadalagan ka man liwat.
Advance happy
birthday! Ito, ibutang ini dito, ha kabutngaan.
Pagpasiring ha, han Sabado nga ito kamo ang balay.
Oo.
Pwede na luto
Sige la, kay maluluto na ito tanan.
Pagkagab-i, mag-disco.
Sige.
Nyor. Tapos sige. Oh, hinan magamit ka de.
Dali na. Oy, butang dida. Kay bay matumba. Sige.
Ay, ang sabaw na yun.
Sige. Kuan la ani kamo dida, kay ako la ani ma-video iyo. Oo.
Katag lagi, Il.
Iya, basta boodle fight. Pag boodle fight, iya na itong kamas. Oo. Wow, Dabarkads! Hindi pa nag-uumpisa yung kainan. Nag-umpisa na yung inuman. Nag-umpisa na yung inuman. Kape. Hinay-hinay, disi.
Para magatsan.
Okay, nagtuko.
Wow, kalami.
Para magatsa.
Masaba, masarap pa yan po. Masarap. Marasa. Inumi.
Kuan, makasiring ka, matukon irim na. Sabaw ngan
Uy, kuhaan ako itong bagang buhok ko ito, ito. Ito, ito, ito. Ah, thank you.
Baso ang tagayan, amo ito niyo baso.
Lamia, lamia.
Pagtagay niyan, amo lagi hapon ito niyo baso.
Wow, kalami.
Ano, ano pa?
Eh, yan, nakikita nyo yung lugar na yan dyan. Basod yan, basod. Ito, bakaw pa.
Matawag ito sa may kuan, barangay hall.
An ira man ato nga diri hira makatikang pag-inom itong beer.
Go.
Mahusay kita, no, mahusay kita.
Mahusay gud. Oh. Adi ako ro harayo, anay. Ay, para baga maupay kamo da kitaon. Anay. An cameraman, mahinay-hinay, bangin magtugalbong. Ayan, oh, bundok na yan dyan. Sino yung ginaganahan dyan? Magsalita, magsalita na.
Masarap. Masarap.
Dumot na, dumot. Wow.
Ito palang, ano patawag ito? Alimasag o lambay?
Palamasag ito, palamasag. Alimasag.
Spider crabs ito.
Dali na.
Diri, diri pa pwede. Sige la, anay. Malibot-libot ako nina ako na hacienda. <laughs> Dito tayo naman sa bukid. Dito ang hacienda ko dito. Titingnan ko. Ito dito, oh. Dati, dito kami nag-ano, maliliit pa kami. Dito kami naliligo. Diyan, kumukuha kami ng ano, ng buko, ay ito, niyog. Nagpapadulas kami papunta dito sa baba, mula doon sa taas, papunta dito sa baba. Nakasakay kami ng ano, dahon ng niyog. Ayan. Kasi dati, diyan lang yung ano namin. Yung pangatlong ano, yung pangatlong lote, kumbaga. Yan, sa amin yan dati. Hindi ko alam bakit iba na yung nagmay-ari.
Hindi sukat namin akalain na marami na pala nakatira dito. Kasi kauuwi lang namin. Ayun doon, oh. Ay, may bahay rin pala doon. Ito ya, ito. Kan kanay man ito ya balay?
Caroline.
Ah, abi ito kan Caroline. Oo. Adto man dito hi Caroline, kanda iya mama. So dito pag sanguan, wala kang problema sa ano, pagpunta-punta ng dagat, lalo na kung malaki yung dagat, tumamataas. Aw, pwede ka na lang dyan tumalon. Kuha ka ng pagkain mo. Ayan, dyan. Walang problema. Sasakay ka pa papunta doon sa gitna ng laot. Huwag ka na pumunta. Ayan ang dagat. Kumuha ka ng pagkain mo. Oh, ayan, talon. Oh. Solve ang problema.
Mingaw man.
Ako, kahit hindi ako, ano, kahit hindi ako kumain ngayon, hindi nyo pa yan mauubos hanggang mamaya pa yan. Oh. Kasi magkakaroon muna tayo ng mga seremonya. Uy, naghumpas na mga yan, ano? Okay, kanina, didi iton dagat.
Isda fresh. Manok, Bisaya.
Oh, fresh, fresh talaga lahat. Ang saging fresh.
So ikaw, wala, diri ka nakaon.
Diri, maaram ka kun ano, diri pa ako baga nasumrok. Diri ito Tagalog, ah, sumrok. <laughs> Siring kay ano, usa kami kumanhi, kumaon anay kami. So, ibig sabihin, full pa ang aking tiyan. So, mamaya, kakain ako.
Sige, gad, oh. May gato ka, tatlo pa, oh.
Ako na, ay, ako tag-iban.
Sige, makaon na ako, thank you anay kamo, ha. Oh. Magpaalam na kayo, isa-isa.
Bye. See you next vlog.
Hello, oy, paalam na kayo, oy.
Bye.
Oh. Hep, hep.
Hep, hep! Hooray! Okay, thank you for watching. God bless sa inyong lahat.
Bye.
Bye.